Guys, sa video na to ay isi-share ko lang yung thoughts ko or yung aking pananaw dito sa paniniwala or ginagawa or practices nila dito sa India na ipinagbabawal nila pero marami pa rin ang gumagawa. So dito guys ay uso-uso sa India or traditional or kagawian na nila yung salitang arranged marriage. So pag sinabi nating arranged marriage guys, yung parents ng lalaki or ng babae ang siyang maghahanap ng mapapangasawa nila. So pwedeng, meron kasing tinatawag nilang love marriage. So ibig sabihin, pakakasalan mo yung taong mahal mo, or pagsusunod ka naman sa arranged marriage, ito yung pakakasalan mo yung taong napili ng inyong mga magulang. So nagiging cause ito ng kapag ayaw ng isa, ang tendency ay lumalayo or gumagawa ng masama sa kanyang sarili. Doon sa arranged marriage guys, ay meron tayong tinatawag na mga dowry. Yung ibinibigay nung babae sa isang lalaki. So, depende kapag mayaman yung babae, mas maraming hihingiin. Kapag mahirap naman, sinisikap pa rin ibigay. So, merong case dito guys na marami nang naggaganon na kababaihan dahil sa demand ng kanilang mga in-laws. So dito guys, meron isang lalaki na nahatulan ng 10 taon na pagkakabilanggo dahil nga ang ginawa niya ay noong 2014, kukwento ko lang kasi nabasa ko sa news to ngayon, noong 2014 sila ay kinasal. So yung lalaki, kasi guys, ang hindi lang yung lalaki ang humihingi ng dowry ha, kasama yung kanyang nanay, tatay at mga kapatid. So nung unang hingi nila ng dowry guys, sabi ng tatay ng lalaki ay binilhan na daw nila ng appliances yung bahay ng lalaki. So, depende kung ilan yung hiningi nila, di ba? Mga ref, appliances, gamit sa bahay. So, pagkatapos maibigay yung mga appliances or mga gamit sa loob ng bahay, humingi pa sila ng sasakyan. So, binigay din yung sasakyan. Then, humingi sila ng 500,000 cash. So, ibinigay yon. So, nung nagsasama na sila, hindi pa rin sila masaya dun sa naibigay nung part nung babae. Humingi pa sila ng 500,000 ulit. Okay? Nung una, humihingi sila ng 500,000 na ibigay. Yung pangalawa, humingi sa ulit ng 250,000. Parang naibigay siya ulit. Then, kalaunan guys, ay humingi na sila ng 500,000 ulit na hindi na kayang ibigay nung magulang nung babae. So, alam niyo ba ang ginawa? Yung babae ay tinali sa isang kahoy sa labas. Then, ang binibit nilang ganon. Pinapalo nang nila ng pinapalo hanggang sa mamatay yung babae.
Hanggang sa mamatay yung babae. Nawalan ako ng battery, so kailangan ko man i-charge. So tuloy natin. So maliban sa 250,000 na naibigay doon sa magulang ng lalaki, humihingi na naman yung lalaki ng 500,000. Can you imagine, guys? Ibig sabihin, yung lalaki dito, hindi nila pinakakasalan dahil nga arranged marriage, di ba? So, walang love ang nangyayari. So, ang ginawa nila nga, guys, kasama yung magulang ng lalaki, yung mga kapatid niya, ngayon ay nakakulong sila. Meron silang kaso and yung lalaki, guys, mismo yung asawa ng babaeng namatay ay makukulong siya ng 10 years. Dapat hindi nga lang 10 years eh, habang buhay na siyang makukulong. Ganito, ito yung ayaw na ayaw ko dito, guys, sa India. Yung paniniwala na bawal na nga, guys, pero ginagawa pa rin nila. Kaya nga, 'di ba, pero kung ikaw babae, kung alam mo yung gano'n naman yung kalakaran na huwag ka nang magpakasal, 'di ba? Kasi napakahirap. Buhay mo ang magiging kapalit. Imagine mo, inalagaan ka mabuti ng nanay mo, yung tatay mo, yung pamilya mo, then at the same time mag-aasawa ka din. Ang gagawin lang ng mga in-laws mo, yung asawa mismo ay papahirapan ka or mamamatay ka ng ganun-ganun na lang, 'di ba? So dapat nga bawal na to, guys, bawal na dito sa India yung mga dowry-dowry na ganyan, bawal na. Pinalitan na lang nila ng salitang gifts. Pero kung ako din naman, 'di ba, ba't ako magbibigay kung mahal ako ng lalaki, 'di ba? Hindi ako dapat magbibigay ng mga ganong kahalaga, 'di ba? Paghihirapan namin. <laughs> Move that. So, o di dapat paghihirapan yung mabuti, 'di ba? Kaya yung mga babaeng syunga-syunga minsan, hindi ko na maintindihan, 'di ba? Kasi yung mga magulang din, pilit din nilang pinakakasal yung kanilang mga anak doon sa mga walang kwentang mga lalaki na yan. Kaya sabi ko, kaawa-awa naman. Alam nyo guys, kaya minsan iniwasan ko ng magbasa ng dyaryo dito kasi nga, hindi kaaya-aya yung mga balitang nababasa ko. Super duper nakaka-stress. Pero kasi may dyaryo, so kailangan kong basahin. So ito yung paniniwala or ginagawa nila na naiinisan ko at hindi talaga ako approve at hindi ko gusto. Dahil nga guys, maraming buhay ang nawawala, lalong-lalo na yung mga kababaihan. Mababa ang tingin ng mga kababaihan dito, guys. Hindi sila pantay-pantay sa sahod and everything. Kaya ano, parang yung mga kalalakihan dito, ang taas-taas ng mga tingin nila sa mga sarili nila. Kaawa-awa nga guys, 'di ba? So, marami na akong nababasa na ganyan na maraming yung mga babae bigla na lang nawawala or ganito ganyan kasi nga sa ginagawa ng mga ano. Pag hindi mo naibigay yung gusto nila ay Tiyak, tiyak buhay mo ang kapalit. Kaya kung alam mo yung lalaki nagde-demand na ng dowry, wag mo nang pakasalan. Pero kaso nga lang itong mga babae naman na to guys, eh mga desperate makapag-asawa din. Tapos, nagiging miserable yung buhay nila. Kaya mas maganda na lang na mag-aral kang mabuti, di ba? Pero dito din kasi guys, hindi rin maganda ang tingin nila sa mga babaeng hindi nakakapag-asawa. Kaya mga magulang, pilit nilang pinag-aasawa yung kanilang mga anak na hindi rin nila alam kung ano magiging bunga ng ganon. So hanggang dito na yung aking kwento. Kwento muna tayo, Marites. So yan lang. Yan yung kinaiinisan ko talaga guys, na hindi ako gusto talaga. Bye-bye. Hanggang bukas. Bye!